Hello everyone! Welcome back to another vlog, mga kaigat. Sandali lang ha. Yup. Sinend ko na. Kay J. Ay nako. Nasa work ako kasi, guys. Today is a Tuesday and naisipan ko na namang mag-vlog, guys, para i-share ko sa inyo yung mga kaganapan na nangyari kahapon, Monday. Nung nag-vlog ako kahapon, guys, nung nagpunta na si KEAN sa school. Tapos, sinundo siya ng mga kaibigan niya at around 4:30 in the afternoon para kumain sa labas. So, kami naman, okay lang kasi hindi pa namin alam kung ano pala may nangyari pala kay KEAN, guys, during his lunch break na hindi kami pinaalam kasi hindi din niya alam yung numbers namin. <laughs> Ano pa namang batang to. Akala ko talaga memoryado niya yung landline number ng lang, kahit yun lang namin, pero hindi. Hindi niya pala alam yun lahat. So, nung kumakain pala si KEAN ng lunch kahapon sa school, eh nakarinig na siya ng bell, tumunog na yung bell, meaning tapos na yung lunch break. Dali-dali siyang tumakbo, guys. So, sa pagtakbo niya, nadapa siya. So, pag uwi niya kagabi, guys, na-shock talaga ako, guys. Like, ang dami-dami niyang pangos, pasa.
Oh my God.
May pasa siya dito, may pasa siya sa balikat, dito sa bisig, dito sa paa, and all. And then, ang dumi-dumi ng damit niya. So, para talaga akong na ano eh, nabuhusan ng mainit na tubig nung nakita ko yung anak ko. So, dali-dali kong chinek yung mga galos niya, guys, at mga sugat. Buti na lang at hindi din ganun talaga kalalim ba. Although, meron talaga, guys, meron talaga yung nagtuklap talaga yung balat niya. So, nilagyan ko kaagad siya ng gamot. Eh, kaso wala kaming Merthiolate dito, wala kaming Betadine kasi naubusan na rin kami ng Betadine. Pero buti na lang at, ano ba yon? Nilagyan na siya ng Betadine dun sa clinic. Pero I needed to wash again his wounds kasi nga medyo nadumihan. Kasi nga umulan pa din, pabaya nga kahapon, guys. So, parang nabasa siguro siya ba. So, okay na. So, paggising niya today, ayaw <laughs> niya pumasok kasi pagod na pagod na yung katawan niya. Ikaw ba naman yung madapa, guys, alam, magalusan ng ganun kadami. So, sabi ko nga sa kanya kagabi, I'm pretty sure, Ken, hindi ka makakapasok kinabukasan. Oh, totoo nga. So, ngayon, andun lang siya sa baba, guys, nanonood ng TV.
Tapos na siyang kumain. Eh, bahala na yung bridging session nila, guys. So, nagbayad pa naman ako doon ng 1,000. Pero ang iniisip ko na lang is kaligtasan ng anak ko ba. Gusto ko muna siyang makapagpahinga and, you know, magamot yung ano niya, mga sugat niya. And then, anyway, bukas wala silang pasok kasi nga Independence Day bukas. So, the following day na siya papasok, pero half day na lang. Kasi ngayon sana dapat ang whole day, kahapon at today. Pero wala talaga, hindi ko rin siya pwedeng, ano yun, pilitin na pumasok. So, okay na lang din yon guys. At least makakapagpahinga si KEAN dito. Now, the second sad and bad news na nangyari sa amin kahapon is that yung mommy ko, guys, kasi alam niyo yung mommy ko is ando nakatira sa ate ko. My mom is 85 years old and she's really, really very old. Halos hindi na siya nakakalakad. She's gonna be using a wheelchair or kung maglalakad man siya dun sa ano lang, gamit her ano lang, yung walker. So to make the story short, kahapon tumawag yung sister ko kasi daw sinusundo si mommy ng isang van. Ewan ko kung kaninong van yon, kung sa tita ko ba yon or sa ano, sa institution na magdadala sa kanya. Kasi mommy has decided na doon na daw siya titira, guys, sa home for the aged.
Oh my God!
So, I was so shocked na hindi ko maintindihan kung magagalit ba ako sa mama ko or malulungkot ako na mawawala siya. To give you a brief story of our lives, guys, hindi kasi kami ni ate lumaki sa mami ko. Yung papa ko talaga, yung papa namin yung nagtaguyod sa amin ever since we were little. And hanggang sa nagsipag ano kami, lakihan and nagsipag-asawa. We stayed with our father. Yung mami ko was nowhere in the picture because ang aga nila naghiwalay ng papa ko. And the reason behind that is, alam nyo na, yung mga third parties, mga bisyo, yung mga common denominators ng mga mag-asawang nagsisipaghiwalay dati at hanggang ngayon. So ayun, hindi namin nakasama yung mama ko for such a long time while we were still studying, while we were still growing up, kumbaga. Pero paminsan-minsan dumadalaw siya sa amin dati doon sa school namin, sa elementary days namin. USP pa kami noon. Dumadalaw siya. Pero sa tuwing dumadalaw siya, guys, meron talaga siyang hihingi na pera sa amin kasi alam niya may baon kami. So yun mga naalala ko sa mami ko. Hanggang sa dumating yung time na nagsipag-asawa na kami ni mami, ni ate, nang biglang sumulpot yung mami ko, guys.
Matanda na siya, may sakit na siya ng diabetes, may hika na, mga ganon. So in other words, she's already incapable na talaga na parang mabuhay na mag-isa. So at first, dun siya sa amin tumira. Pero hindi kami nagkaintindihan, guys. Kasi nga, I never grew up with her. So syempre, yung mga ways namin, yung mga behaviors namin, yung mga nakasanayan namin na mga bagay sa family ko and with her, hindi kami naka-adjust. So we needed to let her go. So umalis siya sa poder namin and this time lumipat naman siya sa ate ko. So when nang lumipat na siya sa ate ko, dun siya nagtagal talaga, guys, hanggang kahapon. So, nung nandun naman pala siya sa ate ko, pabalik-balik din siya ng layas ng layas, guys. Ewan ko ba dito sa mami ko, uy? Ano ba talagang hinahanap niya? And so kahapon nga, guys, na-shock na lang yung ate ko while she was in the office, tinawagan na lang siya ng katulong nila. Sinabihan siya na sinundo nga si mami dun sa Home for the Aged kasi nga i-interviewin lang daw. So nagalit talaga yung sister ko, guys, kasi nga, bakit ganun? Bakit siya nagdesisyon ng ganun? Anong gagawin niya sa Home for the Aged? Alam ba niya kung anong magiging buhay niya dun? And only to find out na yung tita namin, yung pamangkin ng mami ko, ang talagang nag-convince sa mami ko na umalis. And yun nga, tumuloy dun sa Home for the Aged. So to make the story short again, fast forward, bumalik na lang na naman yung van, mga ilang oras, and kinuha na yung lahat ng mga gamit ng mama ko. So tumawag uli yung sister ko kahapon. Sabi niya, "Dahil mommy has really gone out of the house. As in, wala na talaga. Wala daw makakapigil sa kanya." Iyak nang iyak yung ate ko, guys, kasi nasaktan siya eh. Siya yung nag-aruga sa mama namin. As in, lahat ng mga needs ng mami ko, from the gamot, lahat, pati pagkain, libre na siya lahat doon. Pero wala pa rin. Feeling pa rin ng ate ko, parang wala pa rin siyang kwenta sa lahat ng mga ginawa niya sa mami ko. Ako nga, hindi ko yun magawa-gawa sa mami ko, guys. Kasi in the first place, wala akong means. Wala akong room doon sa baba na pwede siyang magstay. Unlike doon sa bahay nina ate, meron talaga siyang nakalaan na room na para sa kanya. And yet, umalis pa rin siya. At anong dahilan? Ang liit lang ng dahilan, guys. Dahil lang sa isang TV. Kaya siya aalis. O, di ba nakakaloka? So yun ang nangyari sa amin kahapon, guys. So hanggang ngayon, nagchat-chat pa rin kami ng ate ko. Kasi syempre, nag-worry pa rin siya, nag-aalala pa rin siya sa mami ko. Paano na yung medicines niya? Kailangan yun i-monitor. Kasi ang taas ng sugar count ng mami ko kasi she's 85 years old na nga. And hindi na nga siya halos makakalakad. And now, titira pa talaga siya sa Home for the Aged.
So what do you think, guys? Ano ba ang buhay dyan sa mga home for the aged? Yung mga merong mga lola or mga parents na andun sa home for the aged dito sa Cebu or sa Philippines. Paano ba nila inaalagaan yung ating mga pasyente nila? Are they really being taken care of? Are they really being monitored 24/7? Gaano ba ka-safe yung lugar nila? Kasi alam ko guys, mahal daw dyan eh. Mahal daw ang monthly. Ano dyan, mahal yung monthly renta dyan pag mga home for the aged. Ewan ko lang ha, I'm not pretty sure. But si mommy ko daw dinala dun sa Barili na home for the aged. So, i-check ko sa Google kung ano yung review nung ano na nun, ano na yon, yung establishment na yon. And then, we can only pray for mommy. So, to my mommy, message ko sa'yo, mommy. Sana ma-realize mo yung mga taong nagmamahal sa'yo, yung mga taong nagki-care sa'yo, na binabaliwala mo lang. Like for example, my sister, si ate. Kamukhang kamukha mo pa naman si ate. Tapos iniwan mo lang siya ng ganun-ganun. Sana ma-realize mo, mami, na konti na lang ang ano ba, konti na lang yung buhay mo dito sa mundo. Instead of complaining a lot, why don't you compromise na lang? Why don't you spend time with your grandchildren? 'Di ba? Kung hindi mo man yun naipadama sa amin, sa mga apo mo. Ang dami mo kayang apo. May lima ka kayang apo. Pero kahit isa man dun, walang naging close sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi self-centered ka, mami. Ang iniisip mo lang yung sarili mo. Hindi mo iniisip yung mga taong nag-aalaga sa'yo, nag-iisip sa'yo, nag-aalala sa'yo. So, nasaktan lang talaga ako, guys. Naawa ako sa sister ko. So, to my sister, Ate Angie, hang on. Hold on ka lang dyan and move on. Kung ano man ang mangyayari sa mami natin, hindi mo na kasalanan yun, ate. We have to embrace the fact na hindi talaga tayo mahal ng mama natin. Or ewan ko ba <laughs> kung bakit may mga mamang ganyan, guys. Na natitiis nila yung mga anak nila na, ano ba, maghihirap. Ako nga guys, iniwanan ako ng daughter ko. Hanggang ngayon, I'm still hurting. Kasi hindi ko pa rin matanggap na wala na dito sa poder ko yung anak ko. Hindi ko alam kung saan siya nakatira. Hindi ko alam kung kumusta sila, kung anong kalagayan nila. Pero yung mama ko, guys, my God, kahit na sabihin natin na hindi kami lumaki sa kanya, pero galing kami sa kanya. Hindi ba yun enough? Hindi ba yun enough reason na mahalin naman niya kami? O yung mga grandchildren niya? Kahit konti lang.
Well, anyway guys, na-share ko lang sa inyo yung nangyari sa akin kahapon nga. So I'll end my vlog for today, guys. Thank you again for hearing me out. And kung may mga comments man kayo guys, comment down below. God bless to us all of you. Salamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin channel. And sana guys, ipagpipray nyo rin yung aking mama, mommy, na sana nasa mabuti siyang kalagayan ngayon. Babush everyone.